Uh, idadagdag natin yung ibang view sa kanyang bahay. Uh, kinuhanan din natin ng video pati yung asong alaga nila na imported na kulay itim. At saka yung labas ng kanilang uh, bahay doon sa may uh, iskinita nila o uh, kalsadang maliit na feeder road yata ang tawag doon. So at eh, mga halaman na nandun at uh, hanggang sa pag-uwi namin ng uwi na kami ng uh, dito sa Muñoz. At uh, para maikumpleto natin yung tamang dating ng, ng video na ito. Uh, sige, panoorin nyo mga kaibigan at uh, hanggang sa pauwi. Pag-uwi namin ng Muñoz. Hello mga kaibigan o mga friends, o mga dito sa ating uh, uh, serye rito sa ating uh, episode. Episode na thirty-one nito, The Province. At nandito tayo ngayon sa lugar ng Lupao na tinatawag na Barrio eh, Salvacion. Salvacion ba? Okay, oo. At uh, <clears throat> ito, dito, napunta ako dito kasi nandito yung mga kamag-anak ng isang aking kaibigan. Ang kaibigan ko ay ito si Alfredo Lictawa at nasa Facebook siya. At ito naman si uh, Lictawa rin, Rico Lictawa. At uh, ngayon, ang pinuntahan nil namin dito, ito, si si kaibigan Victor na Lictawa rin ang apelyido at kamag-anak nila. So yun, at uh, it dito ngayon ay, ay konting kwan lang at uh, konting uh, interview sa kanya dahil may sinasabi siya nung unang uh, daw ay mahirap daw ang buhay nila. Ngayon, makikita mo ang dating kasi ang bahay nila ngayon eh, mansion ang itsura. At paano nangyari ang mga ganon sa kanyang buhay na siya ay isang magsasaka lamang? Ngayon, tatanungin natin siya, si ating kaibigan na si eh, Victor. At ang edad daw niya ay sixty-four. sixty-four ba talaga edad mo, kaibigan?
Oo, sixty-five.
O, sixty-four daw. Ngayon, paano ang dating mo na sinasabi mong nung una-una da, una, una eh, mahirap ang buhay nyo? Pero nakikita ko na parang ngayon, ang ganda-ganda na ng buhay mo ngayon. Paano ginawa mo sa umpisa, kaibigan?
Nung araw, kasi bumili ako ng kwan. Bumili kami ng kwan, bundok, doon sa bundok.
Hmm? Bundok? Ah, bumili ng lupa.
Oo.
Oo.
Tapos tinanman ko ng kamuting kahoy.
Mm-hmm.
Yun. Uh, pagkari ko,
So, mm-hmm.
uh, dinala ko sa Talavera, pinautang ko yun.
Oh.
Yung isang kaban na kwan,
Ay, ah, ganon. Ah.
nakapag-ipon ako ng kwan, kulang na kwan,
Kamote. A- anong klaseng kamote yung tinanim mo doon?
kamuting kahoy.
Ay, kamoting kahoy.
Oo.
Oo, kala ko yung baging. O, kamoting kahoy pala. Ngayon, nangyari, marami kang naani. Ganon ba?
Oo.
Sa isang daang sako.
Mga isang daan siguro. Oo.
So, gaano kaluwang yung pinagtaniman mo naman doon, kaibigan?
Maluwang yun. Yung kwan. Ba, ba, two point two yata.
Mga two point two hectare.
Oo.
Ah, pero bundok. Bundok siyempre.
Bundok, hindi naman ganong bundok.
Hindi, hindi naman ganong mataas, ay yung tama lang na.
May patag-patag.
Oh, ano bang nangyari doon? Ah, hindi mo ba nilinis yung bundok na yon? O parang kinaingin mo?
Ah, lininis ko yung kwan, yung patag-patag.
Kin ah, medyo maganda ang dating at walang ganong damo o naka, nakatanim na kahoy, wala, walang ganon. So, two point five hectare, two point two, uh, mahigit dalawang hektarya daw na tinaniman niya.
Oo, two point two.
At uh, tapos, nung maani, dinala raw sa Talavera.
Pinautang ko to.
Pinautang pa raw.
Pinala. <laughs> Palit, palit, ah, pa, palay.
<laughs> O, sige, ikwento mo paano nangyari.
Palayan, palayan.
Mm, mm.
Di sandaan, pina, pinapuno ko yun, pinautang ko rin ng bigas.
Oh, oh, oh.
Sa barangay,
Ah, may barangay doon na nakalimutan mo kung anong pangalan ng barangay sa Talavera.
yung isang barangay.
<laughs> O, sige. Oh, paano tuloy nga nangyari?
Ah, dalawang kwan eh, crapeng, hindi ko ah, sinigil yung kwan. Di, yung isang kaban kasi, tatlong kaban ng kwan, ang palit, ang kapalit na palay.
Oh, naipon.
Ay, ganon.
Oo.
Yung isang bulto ng kamote?
Eh, bigas. Hindi, bigas na.
Ay, oh, tatlong ang
At nung nasigil ko yun,
Kaban.
kapalit.
oo,
Oo. Napalay.
oo, yun, pinag-abroad ng bigas na yun.
Mm. <laughs>
<laughs> Pinag,
Nagpa-abroad ngayon. Ayun.
Ah, ibig sabihin hindi pa nag-abroad si si Missus noon.
hindi pa.
Mm, ngay, nung kwan, yun ang nagamit niya para maka-abroad. So,
Doon pa kami natutulog sa bundok doon. Oo, eh.
bakit doon kayo natutulog?
May, kwan na, malayo kasi.
Ah, di may dala-dala kayo doon na mga abasto.
Ano daw? Oo.
May kaldero kayo doon na pang gamit lutuan, o ganon.
At may tabi ka dun.
Oo.
Eh, balita ko sa lugar na to, marami raw mga kwan nung mga panahon na yun, yung, yung N P A daw.
Wala naman. Okay.
<laughs> Daw, oh.
Wala lang ha.
Eh, wala, eh, ngayon wala naman, wala naman, wala namang gumugulo sa inyo doon sa bundok.
Wala. Wala, walang nagnanakaw noon.
O wala namang nakikialam sa tanim mo doon na sila mag-aani doon sa tanim mong kamuting kahoy o balinghoy.
Hmm.
Balinghoy sa Tagalog yun eh.
Hmm. Wala pa, walang magnanakaw noon.
Eh, wala. Ah, ganon.
Doon.
O, so, di, nung naka-abroad na yung misis mo, sa Switzerland ka mo yung pinunta niya?
Hindi, kwan muna. Nauman.
Saan?
Nauman muna.
Ah, Oman. Tapos nag-ship, nag-ship siya ng ibang bansa, ganon.
Tapos yung at ambasador yung kwan.
Hindi lang siguro Oman ang pinunta, uh, Oman o Switzerland, may iba pa?
Oh, yun lang.
Mm, Oman, Switzerland.
Tapos, ambasador yung kwan, amo niya.
Ah, ambassador yung amo.
Ah, tapos nagpunta doon sa Switzerland.
Yun.
Dinala siya.
Dinala siya. Kaya napunta doon.
Ah, kaya pala. So, at hanggang ngayon, eh, nandun pa siya. Ilang taon na siya doon sa abroad mula noon, nung nag-abroad sa Oman hanggang Switzerland?
Oo. Ah, kwan na? twenty-five.
twenty-five years na siya na nandoon sa, sa abroad.
Oo. Oo.
Oh, napakatagal na pala. Hindi ka ba, Kwan? Ito po ang buhay na masasabi ko lang po sa inyo mga friends. Ang isang uh, mag-asawa na nalayo sa kanyang uh, uh, kasama, eh, kayang-kaya nila. Alang-alang lang dun sa kanilang uh, buhay para mapaganda ang buhay nila. Kahit na lumayo ang asawa, okay lang. At successful ang ginawa ni, ni ano ang pangalan mo? Uh, ha?
Victor. Victor.
Victor. O, successful ang ginawa nila. May dalawa kayong anak kamo, di ba?
Oo.
Ano ngayon ang nangyari sa dalawang anak nyo? May nakapag-aral sila.
Picture na yun. Oo, oh, puro picture.
Dahil sa kamoting kahoy lang na pinag-umpisahan ng dating.
Dahil sa mm, oh,
At naka-abroad yung misis mo sa, at yun na, nakapag-aral na yung mga anak nyo. Ngayon, parehas na teacher ngayon.
oh.
Lalaki ba sila? La babae?
Puro lalaki.
Walang babae.
Ay, babae. <laughs>
May apo ka na, may anak na sila.
Wala pa. <laughs> Eh, mahina siguro yung lalaki.
Bakit?
<laughs>
<laughs> Ala pa silang asawa? O may asawa na kaya lang walang mga anak pa.
Hindi, meron na yung Oo.
Ah, ganon.
Kailan lang na
Pero okay lang at masaya naman ang pagsasama nila. Yan ang kwan mga kaibigan, ang dating ng isang, kahit pa wala kayong mga anak, basta maganda ang pagsasama ninyo. Eh walang magiging problema sa inyo. Balang araw, ang ating Poong Maykapal ang magbibigay ng pagpapala para ikaw ay magkaroon ng anak. Magtiis lang at magsikap, gumawa ng maayos, kagaya ni Victor. Ngayon, isa na siyang uh, kilala dito sa kanilang lugar. Alam niyo, malamansyon ang bahay niya dito. Papakita ko yung bahay niya. Ito siya, uh, ito ang, ang kanyang lugar, lote nila ito, maluwang, at ito ang kanyang bahay. Hindi pa ito napinturahan kasi hindi pa nila naasikaso, pero halos tapos na. Kulang na lang dito ay pintura. Napakalaki itong bahay na ito at uh, biruin yung nag-iisa lang siya nakatira dyan sa malamansyong bahay na ito. Oh, at dito, kapatid niya siguro yun nandito sa baba niya. Nag-iisa lang siya sa bahay na to at yan ang buhay ni, yan ang buhay ng ating kaibigan na si Victor. Oh. At uh, alam nyo, ganyan ang pagsikap ng isang tao. Basta kikilos ka lang na maayos, walang magiging problema at uh, darating sa iyo ang biyaya. Kagaya ni Victor, na ating kaibigan. Okay? Salamat sa pag, uh, pag-interview sa iyo, kaibigan Victor, ha?
Hmm.
Uh, ako si Lakay.
Oh.
Ako si Boy. Boy Ballesteros sa YouTube, Lakay sa, sa Facebook.
Ay, hmm.
Okay, salamat, kaibigan.
Salamat.
What's your name? What's your name, baby? Oh. <laughs> Stand up. Stand up. Ang galing ah. Ang pogi-pogi ah. <laughs> Ang pogi ng aso na ito. Oh. Yeah. <laughs> Dila-dila. Oh. Hello. <laughs> Oh. Ano? Oh. Oh, ayan, tinitingnan niya yung may pusa doon eh. Oh.
Dalman, yung vlog na dagayagi inom. Sa mo iti pinirmina. Nabarbat ka mo, sawang mga sawan ni vlogger rin. Nagala. Parang hindi na kay bablog, ta baka makita daktor ng parte. Di inaldaw nga talaga tayo sa ruma, malik sa ginagawa ito, daw ba? Awan de, awan de guy, somebody di mundo pa.
Di kalman, nagpairis pa, ipal kalpas pangaldaw.
Nagpahil sama ni San Victor kan di kalman.
Di namin sa.
Ano yan?
Di ba kayo mo nung Victor na kay Tagaway, Doris si Isang Gaya. Pinipingan dyan.
Ni
Minsan na. Ay, ay, abanda ni mo nung Victor na kaya.
Hindi ko naman nag nagbakasyon ito di ko.
Nagbakasyon ang nagawid man namin ano, bas.
G S N Israel.
Ito, nandito na tayo sa highway at pauwi tayo. Yung dalawang kasama ko ay ayun at nahuli. At uh, ito sila. Parating na. Sa uh, ayan, uh, pauwi na kami ng Muñoz. Okay, oh. Ayun na sila. Sige, susunod na ako. Oh. Ayun na sila. At uh, okay na. Okay friends, at uh, hanggang doon na lang tayo. Uh, dito na tayo sa ating bayan dito sa Muñoz. At uh, nakarating ng maayos.
Uh, mula sa pagbabike doon sa Lupao, isang bayan na Lupao na katabi ng Muñoz. At uh, eto, nakauwi tayo ng maayos sa pamamagitan ng pagbabike. Uh, salamat sa inyong uh, panonood at kung pwede, pwede nyo ulit-ulitin. At kasi maganda itong episode na ito. Episode uh, thirty-one ng The Province. At uh, <clears throat> yung meron tayong in-interview na isang tao at yun ang highlight ng uh, episode na ito. So, uh, <clears throat> salamat sa inyong panonood at sana pagpalain tayo nawa ng ating Poong Maykapal, manatiling uh, manalig sa Kanya. At darating ang araw na magbibigyan tayo ng pagpapala mula sa Kanya. Salamat sa inyo at uh, pagpalain tayo. Magandang araw sa inyo at uh, masayang panonood. Bye-bye!